Magandang araw mga Kalexo Plebis. Alam nyo ba ang ibig sabihin ng Lexo Plebis? Ang Lexo meaning helping at ang Plebis ay meaning people. So ang ating uh, ginagawa sa ating vlogs is helping people. So ngayon, salamat sa mga nanonood sa atin na hindi nagsasawa. Uh, ang aking hangarin po sa aking mga vlogs ay of course makatulong sa ibang tao at magbigay inspirasyon sa ating mga content. Ayan. So ngayon, ang ating tampok ay isang sitwasyon na nakakadurog ng puso, isang senior citizen na nadaanan ko kaninang umaga sa tapat ng National Bookstore dito sa Scout Borromeo, Quezon Avenue, na kung saan ay hirap na hirap siya.
Wawa naman si nanay, oh. Sana po ma yung mga kamag-anak ni nanay. Hawakan niyo ito, nay. Hirap siya makalakad and wala siya tinitirang bahay. So, uh, tumatambay lang siya sa labas kasi yung anak niya raw ay uh, nasa Baguio at uh, wala ring ang um, hanap buhay. Po yung pangalan po ng anak niyo na nasa Baguio?
Jezebel Jimenez po.
Si Jezebel Jimenez.
Kung sino man po ang nakakilala kay Nanay Mary Marjorie Jimenez, in my own little way, ito po yung naisip ko na pinakamabilis na paraan para makatulong kahit konti. As you watch this video, pwede kang makibahagi sa pagtulong. I-share mo lang ang video na ito sa mga kaibigan mo. Isa sa pinakamabilis na paraan ngayon ay ang social media para mabilis na makarating ang video na ito sa kanyang mga kamag-anak. Nakakalungkot na makita na sa kanyang pagtanda ay walang gumagabay sa kanya. Kaya if you watch this video, Ate Jezebel, sana wag mong pabayaan ang nanay mo kahit hirap ka sa buhay. Alam mo ba na pagpapalain ka ng Diyos kapag inaruga mo ang iyong ina?
Sakay natin si nanay ng taxi, no? Kasi kawawa naman. Hindi siya, hindi niya kaya maglakad. Apatid natin sa kanyang tinitiran. Ay sir, good afternoon. Si nanay isasakay natin kasi hindi siya makalakad, naawa ko. Punta rin ng ano, Quezon Ave daw sa may seven eleven. O sige, wait lang, hawak muna kayo dyan. Daling ko lang to doon. O dali, o kapit. Wawa naman si nanay, oh. Sana po ma yung mga kamag-anak ni nanay. Hawakan niyo to, nay. Ito, dito kayo humawak, dito. Akin, akin na to. Hawakan niyo yan. Akin na to. McDo na raw yata ngayon. Ita, isa na lang sasagot sa'yo kasi hindi, tinulungan ko lang siya.
Hindi ka ba sasama?
Ang ano pa naman siya, mahina lang siya pero alam niya. Ah. Ito na, oh, pandagdag mo. Oh. Ayan, ay ano mo yan ha. Mabigay ka na lang kay kuya sa taxi. Kuya, hatid mo na lang siya. Okay, nanay ha. Okay, God bless you. Bye-bye.
No, teka lang.
Ayan, so uh, thank you Lord at napasakay natin si nanay.